Good evening. Kain tayo. Wala ka dalan Mang Tomas ano?
Pwede na ito.
Tayo magkakamay lang.
Hmm,
O magkakamay, magtitinidor.
Amen. Amen.
Yung chokwa kanina.
Okay na.
Amen.
Ito.
Subuan, oh, butangan mo ng isa dialit para
Enough.
Say amen. One more. Say amen.
Enough!
Yotit ka. Hindi ka mapansin ni Ganoon. Or malabad.
Oo, sige ko. Pasuong ko lang eh.
Ayaw na, toy.
Sino mo din pala yun?
Ayaw, pasukan ito banda. Di na, sige, butang ito dito. Isus mo simpay. Salamat.
Eat na yun.
Na. Hmm.
Ay, pagkuha na ito.
Kanya namin ng ulam.
Ulam ko ini kanina. Kuan.
Mm, ang ulam. Yan. Yan. Yan.
Ulam puro.
Ano yung isa pa?
Laso pa.
Sa duha. Tulo.
Upa.
Upat.
Wala namang karne ini ngayon. Puro man ini kuan.
Ano yun? Mm. Langka.
Five.
Ay!
Three. Five. Two.
Luit na.
Parang enduro. <clears throat> Mm. Mm.
Kanti tagi.
You want sabaw?
Tagay ito, ay nasi kaya ano.
Bye-bye. Tapos na rin ako, bye-bye. Ingat kayo, God bless you all.